は何
Young as I am, I could guard the Empire with my life.
What's up guys? Sa video ito, matututunan nyo kung paano makabisado ang cables ni Fanny. Simulan na natin. Yun! Alam kong gusto mong mamaster ang cables ni Fanny, pero hindi mo alam kung saan magsisimula, di ba? Dito, makikita mo ang mga basic training para paglaro mo ng classic o rank game, hindi ka nakakabahan sa paggamit ng cable. Tandaan, hindi ako pro player at kapwa beginner lang din ako, pero itong mga ituturo ko ay natutunan ko lang din galing sa experience ko sa paglalaro kay Fanny. Kaya kung tingin mo ay magaling ka na sa paggamit ni Fanny, mas mabuting wag mo na itong panoorin. Ito na nga, para sa unang training, kailangan mong matutunan kung papaano ang mabilis na paggamit ng one cable combo. Dito, makakabisado ng kamay mo kung kailan mo dapat bibitawan ang susunod na cable mo. Siguraduhin mo lang na huwag masyadong mabilis ang pag-swipe kasi madalas doon tayo nagkakamali. Kaya nga napupunta sa ibang direction si Fanny. Huwag mo ring dadayain ang training na to. Dapat isaswipe mo talaga ang cable mo sa direksyon kung saan dapat papunta si Fanny. Mapapractice nito ang daliri mo at makakabisado mo ang pag-swipe ng maayos ng cables. Importante rin na gawin mo siya sa iba't ibang part ng map kagaya nitong ipapakita ko sa inyo para iba't ibang direksyon masasanay ang mga daliri mo. Isa sa mga secret technique is kapag malapit lang naman sa'yo ang kalaban at gagamit ka ng isang cable, hindi mo na kailangan iswipe sa direksyon yung cables mo. Pwedeng i-click mo na lang at kusa na lang magki-cable si Fanny sa kalaban. Pero take note, gagawin mo lang ito kapag isa lang ang target mo o kaya kapag nasa iisang lugar lang yung mga kalaban. Kung malapit lang naman yung kalaban sa wall, pwede mo rin gawin ang wall spam. Tandaan, huwag mo lang masyadong bibilisan kasi kahit meron kang blue buff, mauubos agad ang energy mo. Ito ipapakita ko. So ayun na nga, ang one cable combo ay importante para hindi agad maubos ang energy mo sa clash, lalo na kapag isa lang naman ang target mong kalaban. Huwag ka munang mag-focus sa mga freestyle kasi kusa mo na lang yan matututunan pag sanay ka na sa basic. Huwag ka rin mag-alala kasi ituturo ko rin ang mga susunod na steps para ma-master mo lalo si Fanny.
Bago natin ituloy ang susunod na training, ako nga pala si Pelots at kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button para updated kayo sa mga latest beginner tutorial ko. Kaya kung gusto mo ng part two nito, i-hit nyo lang ang like button at mag-comment na rin kayo sa baba para sa shoutout sa next video ko. At kapag naka-reach tayo ng one K na likes, mamimigay ako ng skin sa isang lucky commenter. Kaya ano pang hinihintay mo? Yun! Para sa ikalawang training, ituturo ko naman kung papaano ang two cable combo at papaano ma-master ng hindi nagmimintis sa kalaban. Maganda din yung two cables kasi mas mabilis ang lipad ni Fanny, ibig sabihin mas malakas ang damage ng passive mo. Ang two cable ay importante kasi una, doon mo matatansya kung papaano ka susugod sa isang location at ikalawa ay hindi basta-basta malalaman ng kalaban mo ang next move mo. Pag na-master mo itong technique, madali ka nang makakapag-gank ng kalaban galing sa malayo. Maraming way para ma-practice mo ang two cable combo at pwede mong gayahin itong mga example ko.
Looking, I am here. You, brother. A bit too far. Yep, circle.
Para naman sa ikatlong training ay ang three cable na combo. Hindi mo ito madalas gagawin sa laro pero importante ito kapag ang kalaban mo ay malikot at paiba-iba ng direksyon.
Where are you looking?
Mahalaga din ito para mabilis ka makapag-rotate. Ang basic rules ng three cable combo ay ituturo mo ang unang cable mo sa kabaliktarang direksyon kung saan mo gustong pumunta. So, iisipin mo na lang na ang second at third cable mo ang basihan kung saang direksyon ka liliko. Dito, ipapakita ko sa inyo kung paano.
Darn it! I went a bit too far. You legendary.
Ayun, napaka-basic lang. Ipapakita ko rin sa inyo kung saang mga part ng mapa pwede nyong practicein ang three cable na combo. Gagayahin nyo na lang.
Some birds are never meant to be caged. Where are you looking? I am here. I will fight alongside. Looking, I am here. I went a bit too far.
Meant to be caged. Too far.
In midair.
A little birdie passing by.
Welcome to Mobile Legends!
Is within reach for me.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be so good again in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Kung nabitin ka sa tutorial na ito, gagawa naman ulit ako ng bagong video kapag nag-subscribe kayo sa akin at siguraduhin yung naka-on ang notification bell para updated kayo sa next tutorial. At dito na nagtatapos ang ating episode. Salamat sa suporta mga brother at hanggang sa muling pagkikita. Paalam!
I know we got the good vibes.